Haba, no? Naghahanap ako ng kapariya. Napakahaba na ng kanyang ano, ang tawag nito. Ayan, oh. Ayan. Isang ano to, pang isang tao na to pag niluto mo. Yun. Hello guys, for today's video ay malapit na tayo mag-harvest ng ating mga lemon. Ano? Malalaki na siya. Yan, napakadaming bunga. Ayan. Maganda talaga dito sa probinsya kasi madami kayong makukuha mga prutas. Ayan, tulad doon. Merong babana. Ayan. Ayan. Hello guys, sino nakakilala nito? Anong gulay ito sa inyo? Ito, masarap to. Ayan. Comment kayo dyan kung alam niyo to.